Itinuturing ng Office of Civil Defense sa isang maagang pamasko ang 60 million pesos na tulong na ipinagkaloob ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa mga apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon sa Canlaon City at Negros Oriental. Pinangunahan ni Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo Jr. ang turnover ng tig 30 million pesos na pondo sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan at disaster management teams. Ayon kay OCD Central Visayas Director Joel Erestain, malaking ginhawang dulot ng pondo para sa mga apektado, lalo na ang mga evacuees na magdiriwang ng Pasko sa mga evacuation centers. Patuloy na sinusuportahan ng pamahalaang nasyonal ang rehiyon upang palakasin ang pagtugon at matiyak na ang mga naapektuhan ay makakatanggap ng nararapat na tulong sa panahon ng sakuna. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.